Dating puno ng vandalism at mga graffiti ang pader na ito sa Military Cut-Off Road. Ngayon, ang masisilayan, mayamang industriya at kultura ng barangay sa pamamagitan ng isang mural art.
Yung younger generations, makikita nila, ah, so this is the history, so this is what military cut-off is in the past. So yun.
We placed the mural there to, for you to enjoy and to take pictures with it, not to uh, place uh, graph anti-graffiti um, subjects there again, since we have already covered that.
Sa Barangay North Central Aurora Hill naman, tila nagbalik sa nakaraan si Tatay Francisco sa tuwing pinagmamasdan ang mural art ng kanilang barangay.
Hopefully naman na ito ay tuloy-tuloy na uh, mapaganda pa, mapag, mas lalong mapaganda pa at maalagaan.
Ang naturang mural may taas sa eighteen feet at habang eighty meters. Nahati ito sa limang parte kung saan ipinakita ang bawat kontribusyon ng mamamayan sa barangay.
Happy kami kasi yun nga, makikita na ng mga dadaan dito. Na-appreciate nila yung ginawa namin. So yun, so masayang masaya kami dito na natapos na yung aming mural painting.
Ang obra, simbolo lamang raw ng pagtutulungan o bayanihan ng mga magkakabarangay.
Ito ay para sa bayan, para sa Baguio, para sa ating lahat.
Bukod sa Military Cut-Off Road at Barangay North Central Aurora Hill, pinasinayaan na rin ang mural art ng Barangay Balsigan, Quezon Hill Proper, Teodoro Alonso at Middle Rock Quarry. Target naman ngayon ng konsihal na magkaroon ng isang daan at dalawamput walong mga barangay sa lungsod ng sariling obrang maipagmamalaki sa bawat bibisita. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.